Hello, good morning. So, paalis kami uh, today. Papunta kami ng pedia niya. So, papunta kami ng hospital kasi magpapa-check up ang bata dahil may ubo at sipon. So, ayun. Uh, waiting kami ng Grab. Ayan, tamang hintay lang. So, yung bata. Ayan, laro-laro muna siya. So, yung nasa loob na kami ng Grab, <laughs> si kuyang Grab driver, sabi niya, nag-iihi daw siya. So, sa C R muna daw siya. Tapos, eh, he asked me kung nagmamadali. Sabi ko, hindi naman kami masyado nagmamadali. So, ayun na nga. Hmm, naghihintay muna kami. Mga ilang minutes lang din naman paghihintay namin. Ayan, tamang laro lang siya. Ayan. So, ayun. So, on the way na kami sa hospital. Ayan. So, pagdating namin sa hospital, tamang laro lang yung bata. So, ayan, naglalaro na siya while waiting. Uh, kailan tatawagin na pedia. Um, mahilig siya sa cars. Tingnan mo. Yung nilalaro niya, ayan, car. Dinala niya yan. Ayan. So, nung tinawag na kami, nasa loob na kami, tinimbang siya. Tapos yan, chinek yung vital signs. Maraming tinanong yung pedya sa akin kung anong nangyayari. So, ayan. Pumapalag pa nga siya dyan eh. <laughs> Ayaw niya magpa-check sa likod. So, after nun, pauwi na kami. Ma-traffic kasi nitong oras na to kasi lunchtime kami. Ano nito, lunchtime kami pauwi. So, sobrang traffic. So, ayan. Kalimutan ko din palang sabihin na may nagpapa-flu vaccine din pala ako kasi may ubo at sipon ako. Kaming dalawang mag-ina. Ayan, flu vaccine. So, ayun lang. So, yun. Uh, ang likot <laughs> ng anak ko. So, ayan. Napauwi kami. Ayan. Ma-traffic pa din. So, ayan. Malikot siya. Tingnan mo. So, yan. So, pauwi na kami niyan. And waiting kasi sobrang traffic pag tanghali. Ayan na.
So, hanggang dito na lang yung mini vlog namin. So, thank you so much. Uh, ngayon lang ulit ako nakaka-upload <laughs> na sa YouTube channel ko. So, ayan. So, ingat po kayo palagi and God bless po. Ayan. Pinipitching-pitching ko po yung ano niya dyan. Kasi malikot siya. Uh, so, thank you so much. Ingat po kayo palagi. And God bless po. Ayan po. Bye-bye!